Good morning. So, ito guys, mga kumakain na. So ito, naka-schedule kong iwalay. So nakakaawa naman kung <laughs> hindi ko sana papakainin, pero nagwawala. So bibigyan lang natin ng, so nagwawala, bibigyan lang natin ng konti kasi naka-schedule iwalay ito eh. So ayan guys, nagwawala. So bibigyan lang natin ng konti. Hindi pwedeng hindi pakainin. Nakakaawa yung inahin. Yan, bibigyan natin ng konti kasi iwawalay ko na siya. Yan, iwawalay ko na yan. So bigyan natin ng konti. Ayan, ganyan lang kakonti. <laughs> Ayan, ganyan lang kakonti guys. Nakakaawa naman kasi. Eh, wala pa nga sa 1/4 yun, wala pa sa 1/8. So konti-konti lang, yung tipong kontento siya kahit konti lang yan. Hindi naman kontento yan, ano lang. Dayain natin. Yan, kasi siya lang yung hindi kumakain eh, no, nagwawala. So siya nga pala guys, iniilawan ko kasi taglamig ngayon dito. Tapos maglilinis ako, kaya ngayon ko lang sinindihan yung ilaw. Umaga. Ayan sila. So yan lang guys, sa araw ng pagwawalay, pwedeng pakainin pero parang isang dakot lang ng <laughs> kamao. Konting-konti lang. So schedule po kasi ito sa pagwawalay. So mamaya ako pa siya iwalay, mga tatanggalin, mga tanghali. Kaya bigyan naman natin ng konti. Konting-konti lang, tubig yan. So yun lang guys, sa araw ng pagwawalay. Sasama ng tingin sa akin eh. Kasi konti lang daw binigay ko. <laughs> Bakit sa kanila daw eh bonggang-bongga yung pakain. So yun lang guys, sa araw ng pagwawalay, pwede pakainin pero isang dakot lang <laughs> ganyan. Eh magwawala po kasi mag-iingay. So hanggat maaari huwag pakainin kasi para hindi makapag-produce ng maraming gatas.